Isang bagong beauty queen ang nadagdag sa Marquez clan, and she's only 15 years old. Let's talk about the beautiful journey of Jomelle Joey Marquez, bunsong anak ng comedy king na si Joey Marquez. Kinoronahan si Jomelle bilang Miss Teen Global Philippines 2025 noong March 7, at siya ang magiging pambato ng bansa sa Miss Teen Global pageant sa Brazil this September. Galing, di ba? Siya ang pinakabunso sa tatlong anak ni Joey Marquez sa kanyang longtime non-showbiz partner, at siya rin ang bunso sa 16 na naanak ni Joey. Pero kahit sa dami nila, close daw talaga sila ng kanyang daddy. Hindi na rin nakakapagtaka kung bakit nasa dugo ni Jomelle ang pagiging beauty queen. Ang kanyang tita Melanie Marquez ay Miss International 1979, pinsan niyang si Michelle Dee ay Miss Universe Philippines 2023, at si At Winwyn naman ay Reina Hispanoamericana 2017. Sabi ni Jomelle, malaking inspirasyon sa kanya ang pamilya, lalo na ang mommy niya, na isang dating Miss Pasay City noong college. Ayaw lang niyang i-reveal ang pangalan, bilang respeto sa pagiging non-showbiz nito. Kwento ni Jomelle, bata pa lang siya ay mahilig na siya sa tiara at nagpapageant-pageant. Naalala pa raw niya noong nasira ang plastic tiara niya, agad siyang binilhan ng daddy niya ng bago. Oh! Nakakamangha siya. Tinuruan niya akong magdahan-dahan at magtakda ng mga hangganan, lalo na sa mga lalaki. Di pa raw siya pinapayagang mag-entertain ng suitors. Sabi nga niya, probably after college, but now no. Haha, protective si Joey. Bukod sa pageants, hilig rin ni Jomelle ang arts and singing. Showbiz. Open naman siya, pero gusto raw muna niyang tapusin ang studies. Crush niya raw si Daniel Padilla, pero wag daw sabihin kay Daddy Joey. Isa na namang inspiring kabataan ang ating nakilala. Good luck, Jomelle, sa Miss Teen Global sa Brazil, we're rooting for you. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. This is Celeb Buzz Philippines, signing off. See you in the next video.